At ito na rin yung isa. Ayan, as you can see, ang daming tubo. Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So yan guys, tunghayan nyo ako kasi itong bougainvillea ko na 21J na ito, ang pangit na yung umuusbong na ano niya guys, gawa nung ano noon. Ayan, so napagdesisyonan kong ipro-pruning siya guys. Ayan, ito, as you can see, kasi mas mainam na i-pruning natin dito, putulin natin hanggang dito para maganda yung susunod na usbong niya. So ito rin guys, pangit na yung lumalabas na ano na, so ipro-pruning din natin. So yan guys, as you can see, na-pruning ko na, pinutulan ko na. So antabayanan natin yung kanilang pagsibol. Ito at saka yung ayan, ito rin yung isa. So mas maganda kasi kapag pinutol natin guys para magsisibol siya ng panibagong sprout. Ayan, so i-share ko sa inyo guys kung tutubo na ang kanilang mga sprout. Hello guys, ito yung pinagputulan ko ng aking bougainvillea in ICU ko, tinanim ko. So titignan natin kung mabubuhay ito. Ayan. Hello guys, ito na guys yung resulta ng aking prenuning na ano 21J. Ayan, tumubo na siya. Ayan, as you can see. Pero nilagyan ko lang ng petunia sa ano niya, paligid kasi hindi pa noon tumubo. Ayan. At ito na rin yung isa. Ayan, as you can see, ang daming tubo. Ayan. So ito na rin yung aking pinagputulan na in-ICU ko. Ayan, as you can see, may tubo na rin, buhay na. Pero ay hindi ko pa siya bubutasan. Palakihin ko muna yung ano niya, mga sprout niya. Ayan, as you can see, may sprout na siya guys. Pero dyan muna. Ayan, so, ayan, successful yung pagka ICU natin yung cutting ng ating 21J. Ayan, hanggang dito na lang itong ating video guys. Ayan, buhay yung ating cutting.